Hello guys, Miss Bread is here. Welcome to my video tutorial. And now, let's start! So, ayun guys, open nyo lang yung PICSART app nyo sa mobile phone. And then, ayun yung makikita nyo. Click the plus sign. And to add background, click see all. And then, choose lang kayo dyan. So, ayan yung napili ko. And then, hanapin nyo yung fit. And choose the 16:9 kasi yan yung usual na size ng YouTube. I-fit nyo lang, then click check. And then, hanapin nyo yung add photo. Yes. And mamili lang kayo kung ano yung gusto nyo. Then, ayan yung nagustuhan ko. And add lang. And then, crop. Or, depende sa inyo kung i-crop nyo or hindi na. Or, didiretso na kayo dito sa, hanapin nyo lang yung free crop. And then, click person. Matik yan guys, ma-highlight niya ng red. Ayan, click ko yung erase para matanggal yung mga kalat-kalat sa labas. So, yung red na yan is yan yung makukuha natin mamaya. And then, yung white naman is yan yung matitira. So, lilinisin lang natin. Ayan. Kung gusto nyo kulayan guys ulit yung mga nabura, andyan lang yung brush, katabi lang ng eraser. Yes, yes. Makikita nyo lang sa baba. And then, pag okay na, click check lang. So, hindi pa ako nakontento niyan guys. So, may eraser dun sa taas. Click nyo lang yan and erase lang. Linis-linis lang ulit. Hapyaw lang na linis. Para mapakita ko lang sa inyo guys. Ayan. So, linis-linis lang tayo. Para mas maganda. And then, kung feeling nyo okay na, click mo lang yung check sa taas. And then, hanapin mo yung border. So, ayan. Maraming kulay yan, guys. So, bet ko lang is color white. Yes. Ayan, kayo nang bahala kung saan nyo gusto i-pwesto. Gitna, gilid. Depende kung anong gusto nyo. Zoom in, zoom out nyo lang, guys. Para ma-resize nyo. And then, mag-a-add na ako ng text. Pasensya na, guys, at medyo blur kasi nga gumagalaw-galaw yung kamay ko niyan. And binivideo lang siya through phone kasi hindi nga siya ma-SR. So, pagpasensyahan nyo na guys. So, type nyo lang yung gusto nyong ilagay na title. And then, ayan, nilagay ko TikTok Dance Compilation 2021. So, ayan. I-move nyo lang yan guys. May mga font na din dyan, iba't iba. Mamili na lang kayo. So, use your two thumbs or two fingers to zoom in and zoom out.
Or ma-move yung gusto nyong text or photos dyan na nilagay. Ayan, yes. Click ko lang yung color guys. Hanapin nyo lang yung gusto nyong kulay na ilagay sa text nyo. And then, nagustuhan ko is red. And then, yung stroke na nilagay ko is white. So, ayan. And then, mag-a-add text lang kayo ulit guys kung ano pa yung gusto nyong idagdag. Ayan, nag-add lang ako ulit ng text na couple dance. And then, click check lang ulit. Ayan, i-move lang ulit natin yan. Basta panoorin nyo lang guys kung ano yung ginagawa ko at masusundan nyo yan guys. And, ayan nga yung sinabi ko guys. Hanap lang kayo ng color na gusto nyo. Click lang yan. And then, yung nagustuhan kong color is black. And then, yung stroke na nilagay ko is white. Yes. Ayan. And, naghanap lang ako ulit ng font na babagay or bet ko. So, ang nahanap ko is, so, ayan. Parang hindi ako natuwa dyan. <laughs> Ayan. Ang nahanap ko si Orbitron. Ayan guys, same process lang. Kung gusto nyo pa mag-add ng text, click text lang. And then, ayan, patype nyo yung gusto nyo. And then, click check. And then, kayo na bahala kung saan nyo gusto i-pwesto. And then, makikita nyo na din yung mga font na gusto nyo dyan. Ayan, ayan. So, hanap lang tayo dito. And then, ito yung nagustuhan ko yarn. Adjust lang natin. And then, mag-choose na din tayo ng color. So, click color. And then, piliin natin yung blue yarn. Medyo dark. And then, yung stroke, adjust lang din natin para mas kita. Yarn, yarn, yarn. And then, click the sticker. Hanapin natin yung sticker. Click the search bar. And then, mag-search lang tayo dito ng couple dance sticker. So, ayan, makikita na natin ang rami-rami ng mga stickers dyan na recommended ni PicsArt. So, ang napili ko is simple lang. Ito siya guys, yarn. Click mo lang yung gusto mong sticker. And then, ayan na, matic magpa-pop up. So, kayo nang bahala mag-adjust kung saan nyo gusto ipwesto. Ayan guys, nag-iisip ako kung saan ko siya ilalagay. Minumove-move ko lang. So, kayo, nasa creativity niyo yan guys, kung saan nyo mas bet ilagay yung mga designs na gusto nyo ilagay. And then, naghanap ako ulit ng TikTok logo. Kasi nga, yung title natin is TikTok Dance. So, ito yung napili ko guys. Ayan. And then, niresize ko lang, niliitan ko siya. And then, sabi ko, gusto ko siya ilagay dito sa taas. Kaya binaba ko lang muna yung mga na-input ko kanina. So, ayan.
Ni-resize ko lang ulit. And then, lalagay ko siya dito sa taas. Sa pinakataas. Ayan. Zoom ko lang yan para makita nyo, guys. Ayan. So, dyan ko siya ipipwesto. Ayan. Yes, yes. And then, after ko siya mapwesto dyan, guys, iaangatan natin yung dating title kanina. Ito yon, yung TikTok Dance Compilation 2021. Followed by this one naman, Couple Dance. And then, yung sticker, of course. Ayan, adjust-adjust lang natin hanggang makuha natin yung gusto natin. Ayan. And, punta tayo ulit sa sticker kasi mukhang nakukulangan pa ako. Mag-add tayo ng music sticker. Since dance nga yun. So, ayan, yun yung note. Yan. Yan, nahanap ko ang gusto ko. Yes. Basta, pag gusto nyo mag-add ng stickers, click mo lang yung sticker, mag-search lang kayo kung anong gusto nyo, guys, makikita nyo. So, ayan, guys. Pag okay na, click check mo lang sa taas, and then charan, and then click download sa taas, and then close, and punta na kayo dun sa gallery nyo. So, ito na yung output natin, guys.